Nag-iisang bahay lang tayo. Nag-aaway pa kayo?
Pagsabihan mo yung kabit mo, huwag ako!
Sino nagsimula? Di ba ikaw?
Alam mo, Francis, pagsabihan mo yung kabit mo, dapat siya yung makitungo dito.
Tumigil ka na nga, Marimar.
Ano?
Bago lang siya dito, dapat ikaw yung mag-adjust.
Ipagtatanggol mo pa talaga yung kabit mo na yan? Ano? Huwag mo sabihin, pati sa pagtulog, tatabi ka sa kanya.
Naku, babe. Laki naman pala ng bahay na to.
Oo naman. Kaya kita dinala dito eh. Dahil malamig dito.
Pwede-pwede tayong maghabulan kahit saan.
Sandali. Sino siya? Francis?
Bahay ko.
Babae mo?
Oo, bakit? May problema ba?
Seryoso ka?
Alam mo, Marimar, huwag na tayo maglokohan dito. Nakita mo na, di ba? Dinala ko mismo sa bahay mo. Ano sa tingin mo? Sapat ka na sa akin? Masaya ako sa'yo? Pwes, nagkakamali ka.
Nahiya ka? Ano sa tingin mo pinagagawa mo, ha? Huwag mo sabihin sa akin na dito titira yan. Oo, alam ko na bababae ka. Pero sa labas lang yun. Alam mo, nakakawalang dignidad na para sa akin. Na pati ang babae mo, dadalhin mo dito sa bahay ko.
Ano bang gusto mo? Iwan ka ni Francis?
At bakit? Sa tingin mo ba? Papayag akong iwan niya ako?
Yun naman pala, di ba? Pwes ngayon, patirahin mo yung babae ko dito. Kung ayaw mo, ako ang umalis sa bahay mo.
Ganito na lang. Bakit hindi natin paghatian si Francis dito? Sa bahay mo. Tayo titira. Tayo tatlo. Di ba?
Anong tingin mo sa... Anong tingin mo sa jowa ko, ha? Pagkain? Na pwede natin paghatian?
Bakit? Hindi mo ba siya kinakain? Sarap na sarap ka nga, di ba?
Hoy, kung ano yung kinakain ko, dapat sa akin lang. Kasi ayoko na may kasalo.
Hoy, pwede ba? Tumahimik ka na. Sawang-sawa na ako sa'yo. Sa ayaw at sa gusto mo, dito siya titira. Naintindihan mo? Tara na, babe. Sa kwarto tayo.
Psst, ka babae ka. Alam mo, tigil-tigilan mo na yung kaartihan mo. Kape? Sa tingin mo ba, magugustuhan ni Francis yan?
Bakit naman hindi? Para lang yung relasyon namin. Pinaglalaban niya ako. <laughs> Kahit may karelasyon pa siyang kagaya mo. Bakla.
Huh? Ano daw? Alam mo, may kulang sa mga sinasabi mo eh. Pero sige, dahil matalino naman ako, ako na yung bahalang umintindi. Alam mo, nagsasayang ka lang ng oras mo sa pagtitimpla ng kape. Kasi hindi naman siya mahilig sa kape. Alam mo, gatas yung gusto niya. Parang kagaya ko. Maliban sa matamis, makatas. Alam mo, kaya nga paulit-ulit siyang bumabalik sa akin eh. At kahit nakailang piga na siya sa akin, buo pa rin yung katas na meron ako. Ay, what I mean is, gatas.
Eh bakit?
Gatas pala.
Eh bakit naghanap siya ng iba? Ang alam ko, sawa na siya sa katas mo. Kasi magkapareho lang naman kayo ng katas. Di tulad ko. Gusto niya yung katas ko. Kasi totoo akong babae. Eh ikaw, ano ka? Isa lang bakla.
Alam mo, nakakatawa ka. Kasi kahit na alam mo may karelasyon na yung taong yun, pinagsisiksikan mo pa rin yung sarili mo.
Eh bakit naman hindi? Gustong-gusto niya ako, di ba? Kaya nga, pinatira niya ako dito sa bahay mo.
Ang sabihin mo, malandi ka. Losyang ka na nga, bubita ka pa.
<laughs> Ikaw yung bobita. Nagpapakamartir kahit alam mo hindi ka na mahal ng tao. Ha?
Ganun ba? Kapal ng mukha mo, babae ka, ha?
Mas makapal!
Tama!
Kabit ka na nga!
Tumigil na kayo! Nag-iisang bahay lang tayo. Nag-aaway pa kayo?
Pagsabihan mo yung kabit mo, huwag ako!
<laughs> Sino nagsimula? Di ba ikaw?
Alam mo, Francis, pagsabihan mo yung kabit mo, dapat siya yung makitungo dito.
Tumigil ka na nga, Marimar.
Ano?
Bago lang siya dito, dapat ikaw yung mag-adjust.
Ipagtatanggol mo pa talaga yung kabit mo na yan? Ano? Huwag mo sabihin, pati sa pagtulog, tatabi ka sa kanya.
Kay Eden muna ako tatabi.
Sinasabi mo? Ako yung girlfriend mo!
Sorry, boyfriend.
Eh, Francis, paano ako?
Doon ka muna sa kabilang kwarto.
Babe, ganito na lang. By schedule na lang tayo. Monday to Wednesday, ako sa'yo. Thursday to Saturday, sa kanya ka. Tapos, Sunday, rest day natin.
Ay, wow! Ginawa mo pang production tong eksena na to? Ano? Shifting?
Oh, ayaw mo ba? Eh di sa akin na si Francis buong linggo.
Hiya ka. Pero siguraduhin mo na sa akin siya Huwebes hanggang Sabado.
Eh yun naman sinabi ko, di ba? Deal is deal.
Tumigil na kayo. Yung kape ko na sana.
Kukuha lang ako ng init tubig. Di ba sabi ko sa'yo? Relasyon namin parang kape. Kaya niya akong paglaban.
Pwede ba? Hindi pwede to. Hindi pwedeng titikman ng iba yung boyfriend ko. Walang yung baba.
Ma'am!
Ano?
Ano po nangyayari sa'yo?
Ay, Jeboy, sorry. Yung babae ng sir mo eh. Ayun na oh, magre-ritual na dun sa kwarto.
Ma'am, akong bahala. Gagawa ako ng paraan para di matuloy yung kababoyan nilang gagawin.
Paano?
Ma'am, watch and learn. Akong bahala. Ikaw naman ang una kay sir, di ba? Sige, ma'am. Punta na muna ako doon. Ah, ma'am. Oh, successful yung plano natin.
Talaga?
Opo, hindi po natuloy yung gagawin na ng kababalagan doon.
Talaga? Ah, bali, bali walang nangyari sa kanila?
Wala pa, ma'am. Ah, palabas na rin po sila.
Ako, Jeboy, maraming maraming salamat sa tulong mo, ha? Huwag ka mag-alala. Panigurado. Ah, sa comment section, maraming pupuri sa'yo.
<laughs> Ikaw talaga, ma'am. Tsaka, ma'am, lalaban ko pa to. Nakuha ko kay Sir Francis to eh.
Sige, maraming salamat ulit, ha?
Sige pa, ma'am.
Alam mo, babe, mas lalo kang gumaganda pag gumagabi na.
Hmm, ito naman. Alam ko naman yan. Ano, ready ka na ba?
Start na natin. Oo naman.
Sige na. Sino ba yun?
Ah, sir. Hanapin ko lang po yung map. Baka nandyan po eh.
Anong map? Wala namang map dito, kwarto to.
Baka na sa labas, doon mo hanapin.
Ah, sige po, sir. Pasensya na po.
Paano? Tuloy na natin.
Sige. <laughs> Sino na naman yan?
Ay, sir. Pasensya na po. Ah, sir, wala na pala tayong toyo tsaka mga patis, sir. Hingi po sana akong pambili.
Humingi ka sa amo mo. Bakit sa akin?
Eh, sir, wala po si ma'am dito eh.
Eh di maghintay ka na lang, may ginagawa pa kami dito.
Ah, sige po, pasensya na po.
Ako, istorbo ka na eh. Ah, babe, pagpasensya mo na yun ah. Kaya ano, babawi na ako sa'yo.
Saan? Isa pa. Sino? Ano ba yan, Francis?
Ay, sir! Pasensya na po, yung labahan po pala. Kukunin ko, maglalaban na po pala ako.
Anong labahan? Wala naman labahan dito. Nandun lahat sa banyo.
Ay, mer meron po dyan konti.
Mamaya na nga! Storbo to.
Umalis ka na nga.
Ah, sige po.
Pasok ka ng pasok eh.
Ano ba yan, Francis?
Eden,
Nakaka-bad trip. Wala na akong gana.
teka lang.
Diyan ka na.
Huwag mo na akong bitinin.
Ay.
<clears throat> Ah, Eden, kumusta naman yung gising mo? Ano, nakascore ka ba kay Francis?
Ba't mo tinatanong?
Wala lang. Eh, sa tingin ko kasi parang hindi maganda yung gising mo.
Alam mo kung wala kang ibang masabi, itake ko mo na lang yung bibig mo.
Okay, fine. <clears throat> Ah, siya nga pala. Mamayang gabi, sa akin nga pala nakaschedule si Francis, ano? Alam mo, pumunta ako ng department store kanina. Tsaka, namili ako. Bumili ako ng bago kong tea bag. Alam mo na, mamayang gabi, loving, loving. <laughs> Oy,
Eh ano ngayon kung bumili ka ng tibak? Saan mo lalagay yung lawit mo? Itatali mo?
alam mo, Wala ka nang pakialam dun. Ang importante, mag-e-enjoy ako mamaya. Oh, huwag ka sana maiinggit ha. Ako lang to. Mamatay ka sa inggit. Ayan. Sobrang fresh na fresh ko na. Ay, ay. Come on, baby boy. Handa ka na bang mag-helicopter?
Hindi ka nandito.
<laughs> Wait lang, dahan-dahan lang. Ano ka ba? Grabe ka naman.
Alam mo na, miss na miss kita, di ba?
Oh, ano, may baon ka ba dyan? Ah!
Oh, may masakit pa sa'yo.
Ah! Ah!
Ano yan?
Baby oil, pampadulas. Sa masikip na bangin.
<laughs> So ano? Simulan na natin.
Sige ba? Ano? Hawak na?
Oh, ako na maglalagay.
Ikaw na maglalagay? Sige. Gusto ko yan. Ano ka ba?
Ang sexy mo naman.
Siyempre naman. Ano? Handa ka na ba mag-helicopter?
Oo naman.
Mataas na helicopter to.
Sige.
Ano? Handa ka na bang umakyat sa langit?
Oo naman. Kahit sa impyerno pa.
Ah, gusto ko yan.
Ha?
Ay! Teka! Anong ginagawa mo? Sinisilipan mo ba kami?
Eh bakit? Bawal ba? Tsaka nagsiselos ako, no?
Ah, teka lang, Eden. Di ba may usapan tayo?
Eh, hindi ko kaya. Kaya, sa kanya lang, Francis.
Hoy! Diyosera kang bakla kang hayop ka! Ano sa tingin mo?
Hoy! Sino mas bakla sa atin? Ikaw yung bakla, no?
Hoy! Ako yung nakaschedule ngayon, di ba? Sa akin siya!
Eh bakit? Sa akin na si Francis!
Pwede ba? Tumigil nga kayo. Kung nagsiselos ka, pwede ka naman sumabay.
Ayoko nga!
Seryoso ka? Ano?
Dumi-dumi ng baklang yan!
Pagsasabayin mo kaming dalawa, tingnan mo nga yung mukha niya, no? Parang ngipon! Tingnan mo, ang ganda nga ng katawan! Tapon na ulo naman!
O talaga ba? Ikaw mukhang kabayo! Itim na nga! Siguro, mahaba din yung lawit. Ew!
Ha! Alam mo, huwag na huwag mo isasali yung lawit. Baka gusto mo, ipakain ko sa'yo to!
Hoy, kainin mo yung mag-isa, hindi ako interesado sa'yo.
Hmm, gigigil na ako dito. Halika na dito!
Tama na, tama na.
Halika!
Eden, please lang. Lumabas ka na.
Ayoko sabi! O sige, ganito na lang. Mamili ka sa aming dalawa kung sino sa amin ang mahal mo.
Ano? Ngayon ka mamili sa aming dalawa, Francis. Sinong pipiliin mo? Ako na Diyosa? O yung mukhang impacta? Sinong pipiliin mo ngayon?
Hoy! Mas impact ang mukha mo! Nanalamin ka ba?
Eh bakit ikaw nanalamin ka ba?
Ah!
Tama na! I'm sorry, Eden. Si Marimar yung pipiliin ko.
Ano? Bakit naman? Alam ko naman, di ba, na hindi ka masaya sa kanya. Kaya sa akin ka lang.
Tumingin ka nga sa akin.
Alam mo, landi-landi mo eh.
Tumigil ka nga. Sandali lang. Kakausapin ko lang siya. Ako yung pipiliin mo, di ba?
Ako naman. Alam ko naman na ikaw lang yung nagpapasaya sa akin.
<laughs> Hmm. Ano sa tingin mo sa akin, ha? Tanga? Alam mo, sa ginawa mong to, tingin mo ba? Papayag pa akong makipagrelasyon sa'yo? Alam mo, sa lahat ng nangyari, pagkatapos ng lahat ng nangyari ngayon, narealize ko na mas pipiliin ko yung sarili ko kesa sa'yo. Kaya sige, magsama kayong dalawa. Wala akong pakialam. Pero itong tatandaan mo, tatanggalan kita ng credit card, debit card, lahat ng mga ari-arian na gusto ko sana ibigay sa'yo, babawiin ko, binabawi ko na.
Teka lang, Marimar. Kahit anong pag-uutos mo, gagawin ko. Basta, huwag ka lang makipag-iwalay sa akin.
Francis, ano ba? Sabi niya, di ba, ayaw niya na sa'yo. Eh di tayo na lang dalawa magsama.
Alam mo, ayoko na marinig yung paliwanag mo. Sumama ka na sa tita mo at magsama kayo, wala akong pakialam. Alis!
Tara na. Huwag ka na sumama sa lola mo.
Hindi lang.
Ano ba? Tara na nga!
Ibiruin mo. Ilagay mo sa butas ng ilong mo.
Ang kapal ng mukha mo. B B oil. Pampadulas. <laughs> Pampakatas.
Eh.
Ano pa inaantay nyo? Bumili na sa mga botika. <laughs> Francis! Francis, yung cellphone ko! Ano, dadalhin mo yan, ha? Hmm? Francis, ha? Kala mo hindi... Cellphone ko dadalhin mo, ha? Pati yung lapel.